Nandito tayo sa Tilo Motorcycle Shop sa San Miguel.
Idol!
Oo. Ay, kilala ka agad, oh.
May followers na dito eh.
Oo.
<laughs> Ito kasi tambo.
Oo.
Ano ba ito sa exam mo?
Ba,
Ah?
<laughs> Ay, hindi, against the light yan. Dito, ganyan. Ayan.
Tayo.
Ano ba yun? Vlog?
Siya yun.
Kilala ko.
Dito kami ngayon sa ano sa Tilo Motorcycle Shop dito sa San Miguel. Sir.
Right, si Michael.
Oh.
MangCaloy.
Si Pusing namin. Ayan. O, sa mga ano, sa mga naghahanap ng Repsol diyan, merong Repsol dito sa shop nila. Yun. Ayun. Sa Tilo Motorcycle Shop. Bigay tayo ng sticker sa mga tropa natin. Ibigay mo na lang din sa tropa natin, sir. Okay. <laughs> Yan na.
One, two, three.
Ay, wala pa. Kasi maraming mga nag
Ito na lang.
So, pangalawang tindahan namin ngayon nandito, Al Recycle Park, dito pa rin sa San Miguel. Ayun, kitang-kita yung tindahan nilang Repsol.
Naka-display.
Good morning. Good morning, sir. Yung mga kapwa natin mekaniko. Okay.
Vlog yan.
<laughs>
Naka-vlog yung si
Ito. <laughs> Kilala ko agad.
Tama, tama.
<laughs> Boss.
Thank you.
Thank you, thank you.
Ano?
Meron, pull out.
Yan.
Pull out sila.
Sir, pwede ko tumingin. Pare, followers sa mula since, since day one.
Ah, ganun ba?
<laughs> Yes, yes.
Ah. <laughs>
Nakikita ko sa yung, ano, yung mga dating uh, model ng mga ano na revive.
Ah,
Revive. <laughs> Sir, nice to meet you. Nice to meet you. <laughs> Kala ko sa Facebook ka lang makikita.
<laughs> talagang sinadya ko kayo dito. <laughs>
Ah, <laughs> pwede ba shout out?
Ah, oh, sige.
Shout out na nga I T M C Iloilo.
May autograph pa.
Ano na yan, invest na lang yan.
Tapos anong petsa ngayon?
Ah,
Six. Six, no?
six fourteen twenty-four. fourteen
At ako lang iyan nga.
fourteen, twenty-four.
twenty-four.
Okay.
thank you, sir. Thank you, thank you.
Sir,
<laughs> Ah, ah, sir.
Yan yung perma ko, ha. <laughs>
benta mo na kay Boss Toyo, sir. <laughs>
Andito kami ngayon sa ano? Alis ka dyan.
Alis ka dyan.
<laughs> Alimod dyan. Alimod dyan, no? Altobar, um, motorcycle spare part. Alimod dyan, Iloilo. So, come on. Sa mga naghahanap ng Repsol dito sa Alis ka dyan, ah, Alimod dyan pala.
Alto bar. Alimot dyan.
Andito sa Altobar Auto Supply.
Auto supply.
Ato. Mga nangangailangan ng Repsol dyan, punta lang kayo dito sa Altobar, Alimod dyan, uh, Iloilo City. Tagalog daw ng Alimod dyan, lugar na Alimod dyan, alis ka dyan. Kaya sabi ko, alis ka dyan.
Alam mo dyan, ibig sabihin, ay, alis ka dyan.
Oo, alis ka dyan.
Ang alam mo
Ah.
Oo, Alimod dyan.
dyan, ibig sabihin, alis ka dyan.
Ah.
Oh, yun ang ibig sabihin. Alis ka na dyan. Kung sa Tagalog, alim mo dyan. Pero ang lugar dito, alim mo dyan. So once again, yung mga naghahanap ng Repsol, uy, hindi lang Repsol. Brake cleaner at saka C V T cleaner, yung mga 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 suki nating mga mga scooter dyan. Ito magandang panglinis.
Ako nga, pag dito ka, sampu na lahat.
Pati sa kadena at saka sa brake. Okay. Hindi lang Repsol, Aeropack din.
Oo. Opo. Pero kung kailan niya, sa big bike. Ang ano? Oo, na, oo, na. Ito yung may-ari, si Aljo.
Ay, sir.
Yung kanina si, yung asawa niya.
Ah.
MangCaloy wala. Oo, hindi, oh. Hindi.
One.
Hindi mo na ito yan.
Andito na naman tayo ngayon sa Leon. Ayun, oh, Kinjo uh, Motor Parts sa Leon.
Bye. Oh, makaloy.
Bye, bye.
Ilan lang bilagan yung vlog mo? Tulo. Ilan magban mo?
Yan.
Ah, ganun. Sir, ano oras?
Boss.
Karating din.
Ah.
Karating din dito. Bigyan natin yung sticker sa
Hindi naman, medyo may na kasi. Wala pa produkto yung mundo kasi ngayon yung mag-ulan.
So, andito kami ngayon sa ano, sa Leon, Leon, Iloilo, Georgian Merchandising.
Wala ma di sa koto. T-shirt, neng, neng.
Isa din sa mga may Repsol. Para sa nangangailangan ng Repsol, available po dito sa oh, Georgian.
Mga taga Iloilo.
Tapat lang to ng plaza.
Yan.
Ayun, ang plaza doon. May malaking sapatos doon.
Ah.
Kay Rizzola.
Ay, ko ito dito. Mo gini, di ba?
So, andito pa rin tayo sa Leon. So, hindi na mabilang yung tindahan na pinupuntahan natin. Joe Auto Supply and Motorcycle Parts. Ayan.
Di ba kaloy? Kakaturo na diyan. Ay pa sa Manila. Ang kaloy na sa vlog.
Ah, magdikit kami ng sticker ah.
Oo,
Oo, hindi problema.
Sa sa mga naghahanap din ng ano dito sa Leon, marami, maraming tayong mago. Marami.
Mga kuhanan.
Oo, makuha na.
Kahit saan ka lumingon, meron.
Oo.
Yes. Happy birthday na lang.
Unahan ko lang si Kuya pagdikit.
Yes. Here I F M will be back on Monday. Mga idol, this has been Julie Strawberry. Up next is D J Dan para sa Isa.
Okay. So sa mga naghahanap dito, available mapa scooter man o ma ma gear oil, okay, may available po dito.
Gear oil, meron.
So ngayon andito tayo sa Tigbauan, ano? Tigbauan.
Ikawan.
Tigbauan. So ayan. Number one yung champion natin.
Lubricant of Champions.
Uh, lubricant of champion. Repsol.
Sol.
So mga boss.
Lagi raw.
Ay di. Okay lang eh. Wala pa pa na ano dito.
Boss.
Yung vlogger kami.
Boss.
Si Arshman.
Okay lang.
Para tuloy-tuloy.
Sige.
Yung nakaraan, yung si ano, Doctor Jeff, dinala sa'yo, di ba?
Mga bata kasi.
Tapos yung tatay
Ako orang doon
sila dapat na gumana.
Lahat po ng pinupuntahan naming tindahan, lahat po yung may Repsol. Tsaka magdi-deliver din kami ng Flowpack. Hindi lang sa Maynila ang Flowpack. Pati dito sa Iloilo, may pop-up na rin.
Eh, papapdol na rin, papapdol.
<laughs> Pop-up idol. <laughs> So, andito, andito, andito pa rin tayo sa Uton. Uton ngayon. So, dito tayo kay ano, kay ah, Ros, Roscal, Rascal Motorcycle Part and Repair.
Rascal. Rascal. Motorcycle parts repair.
So, starring pa rin yung Repsol natin dyan.
Down sa
Ay.
Kapag sa ko na basta
Ako na lang picture ko. Grabe din, mabilis ko kayo.
Ano delo?
Box,
Hello.
solo, madam, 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 madam.
Pili mo dala to.
So, andito pa rin tayo sa Uton. Nandito kami sa kay Jason.
Boss!
Hi, boss.
Tinagalan daw si mga ano, boss ah.
Ah, ay, okay lang. So, available pa rin ang Repsol dito kay Jason. Motos, Thai Motorcycle Parts and Accessories.
Si MangCaloy.
Ay, <laughs> dikit ako sticker ah.
Oh, dikit niya tayo. Mukha niya, mukha niya. Sita sa'yo.
<laughs> Hapon din.
Maganda po. Ay, mukha ko.
Ano daw, ano ka man, director, digital man?
<laughs>
Ah.
Tayo sa Uton pa rin. Hindi ko na mabilang kung ilang tindahan na nagtitinda dito ng Repsol sa Iloilo.
Dami pala, no?
O G T G Cycle. Ayan, isa sa mga suki ng Repsol yan. Flowpack. Bit-bit ko yung Flowpack.
Ayun.
Oh, dito pala. Aeropack na.
Ito yung meron.
Meron tayong ano, tropa.
Oo, na.
Yan.
Sir.
So from from Oton, nandito naman kami ngayon sa Villa Makin.
Makin.
Si MangCaloy, sa mga putol.
So, hapon.
Boss, si ay, ito may-ari.
Ah, sir. Ay, may-ari ng ano to, ah, Makin.
Ah, ah, Makin.
Anong anong lugar to, sir?
Ah, Quezon, Villa. Villa.
Villa Quezon, Villa Quezon.
Quezon.
So from Oton, nandito kami ngayon, Villa
Eh, vlog lang imo store.
Villa Quezon.
Gagi.
So available din dito ang Repsol, mga taga Villa. So punta lang kayo dito, andito kay Makin. Yan yung may-ari. Yan si Madam.
Sticker lang.
Ano po kami?
Vlog. Nagkalagaw sa Pilya. Tama mo lang.
Ito. From, from mekaniko tumukbang ah. <laughs>
Marami ka nito galing Manila. Kinuha ko na. Talaba to, talaba.
Sarap.
Press na press.
Shout out natin sila, sir.
Welcome to Iloilo.
<laughs>
Bossing.
Boss, shout out mo na yung shop mo.
Shout out sa mga Raraboys ko sa Pasig. Sa Idol Cycle Park. Keep up by guys. Galingan nyo. Damihin yung sira.
A- anong lugar doon, sir?
Damihin niyo ng sira para daming gawa.
<laughs> Ayun. Ah, may Repsol din doon sa inyo, sir. Ano?
So, yeah. Meron. Hindi, pinopromote namin yung Repsol sa kwan.
Merong Repsol sa kanila.
Scooter.
Scooter.
Oh.
Sa mga naghahanap ng Repsol dyan, sa Pasig na. Pasig, sir.
Yun. Pasig.
Pasig.
Ano pangalan shop?
Ano pangalan ng shop?
Idol Cycle Parts.
Ah, Idol?
Idol.
Idol?
Yes.
Idol Cycle Park.
Dagat lang eh. <laughs>
Ayan.